Mister Chair, sa U S T noon, may intern na na-rape ng senior resident matapos udyukan na sumama sa inuman.
Yun, kaya naman pala mga masungit ang ating doktor sa hospital, sa mga private man o sa publiko, dahil pala sila ay nakaranas din ng mga pagbubuli galing sa kanilang mga senior. Yun pala ang mga dahilan kapag makaharap sila sa mga pasyente ay para akala mo maldita sila kasi ay galing na po sila sa bullying sa senior nila. Kaya kini-question ngayon, bakit hindi ito iniimbestigahan? Dahil yung ibang doktor pala hindi makaya yung pambubuli ng mga senior nila, nagpakamatay na lang sila. Kaya pala karamihan dito na mga doktor pagka-graduate pumupunta sa ibang bansa dahil meron pala silang karanasan sa pagbubullying sa kanilang mga teacher, lalo na pag sila ay intern pa. At kaya hindi pala nila ito magagawa magsumbong sa head nila dahil natatakot sila na maapektuhan ang ilang uh, record. Kaya yun pala ang dahilan pagdating sa pasyente nila, napakataray ng mga doktor natin. Kaya pakinggan po natin yung salaysay ng in-charge sa mga doktor na ito kung paano niya ipaliwanag sa atin mga senador ang mga pangyayari na pagbubullying sa mga doktor. Dahil yung iba pala dito ay natutrauma na yung mga junior.
Paano po ba kung ang taong inaasahan mo magpapagaling sa iyo ay siya rin pong may sakit? Mister Chair, alam po natin na pupunta po sa ospital ang mga tao dahil sila po ay may mga karamdaman. Karamdaman which could be physical injuries, illnesses, and other health concerns, or even mental health concerns. But it seems that there is a sickness going around in hospitals that's affecting our medical frontliners. At ang tinutukoy ko po ay ang talamak na pambubuli sa mga ospital, sa mga first-year resident doctors, interns, and sometimes non-physician staff. Marami na pong nakarating sa akin report na mga ganitong kalakaran sa iba't ibang ospital, private man o public, dito sa Metro Manila at sa iba pang lugar. Ano po ba kasi itong pambubuli na nangyari? Ang mas senior ay inaabuso ang mas junior sa kanila. Para bang initiation sa mga fraternity. Halimbawa na lang, pinambibili ng personal na gamit, merienda at pamalengke ng mga seniors, bumibili ng grocery para sa pantry out of their own pockets, sinusundo ang kanilang consultant sa bahay at hinahatid na para sila ay mga tsuper. Kaya minsan, ayaw umamin ng mga juniors, ng mga residents na ito na marunong sila mag-drive. Pinagbabysit ng anak ng consultant.
Pinapahiya, sinisigawan, nilalait in front of many people, including patients. Pinaglilinis ng C R, pinagta-time in para sa consultant na hindi pa dumarating. Pinaglilinis pa ng condo ng consultant. I also remember, Mister Chair, sa U S T noon, may intern na na-rape ng senior resident matapos udyukan na sumama sa inuman. Mister Chair, I'm deeply, deeply concerned because apparently, dalawa na po na aking nabalitaan na residents na nag-commit po ng suicide sa isang public hospital, sikat na public hospital sa Quezon City. At isa pong resident sa isang public hospital sa Manila. Bali, tatlo na po ang nagpakamatay dahil stress, dahil palaging pinapahiya. Kinaya po nilang stress sa pag-aaral ng medicine, pag-take the board exam at kung ano pa. Siyempre, pag stress po ang mga resident doctors, yan po ay napapasa sa kanilang mga pasyente. Matatandaan ko po, Mister Chair, hin-, hindi ko na mabilang ang mga pasyente pupunta sa akin, nagrereklamo dahil ang susuplada-suplado ra po ng mga doktor lalo sa mga public hospitals, nakasimangot, naninigaw. Malaman lamang ko, those are resident doctors. Siguro, sila po ay nakararanas ng pambubuli. Sila po ay sinisigawan, pinapahiya ng kanilang mga seniors, kaya nagkakaroon po ng chain reaction. Pagdating nila sa harap ng mga pasyente, kagagaling nang sila sinigawan ng kanilang seniors, ipapasa po sa mga pasyente, maninigaw din po sila sa mga pasyente. Yan po ang nangyari madalas na isinusumbong sa akin, mga resident doctors, especially itong mga bagito, naninigaw daw. Ibig sabihin, yun po ay chain reaction lamang doon sa mga nangyari sa kanila mula sa kanilang seniors. Nandito yung Secretary of uh, Health, D O H, and the P R C. Aware po ba kayo na meron pong dalawang resident doctors nagpakamatay sa isang kilalang public hospital sa Quezon City?
Ah, aware po ako dyan.
Naimbestigahan niyo po ba yon?
Yes, pinaimbestigahan ko po yun.
May nanagot ba?
Ah,
Kasi nagkaroon ng news blackout and I understand, maintindihan ko yan.
mer, mer,
Pero dapat you came into the picture at kinorek niyo yung problema kung ano man problema meron doon at dapat may managot. Dalawa po ang nagpakamatay.
ah, ah, ah,
At alam niyo rin po ba, meron isa ring resident doctors sa isang ah, kilalang public hospital sa Maynila, nagpakamatay din.
Pareho pong biktima ng pambubuli.
Mister Chair, uh, may, may I just be clear that uh, handling of uh, suicide is a sensitive matter and there are international guidelines that we follow to make sure that there are no copycats that actually come after. I can submit to the good senator the W H O guidelines of handling. It is not a news blackout.
I understand po, sir. I, I know, sir.
It is a very sensitive matter.
Pero, I, I know, sir. Pero at least man lang, nag-imbestiga kayo at nagpalabas po kayo ng resulta ng inyong investigation at gumawa po kayo ng hakbang na para hindi na po maulit yun at dapat may managot doon sa mga nambubuli, suspension man lang, pinakamababa doon sa taong nambuli.
And uh, ah, yes.
Kaya nagpakamatay itong resident doctors natin.
Yes. Yes po. The, the hospital directors are the ones uh, enjoined to do the due process for investigations of such cases that happen in public hospitals or any other hospital for that matter.
So ano pong ginawa niyong recommendation para hindi na maulit yung pambubuling yun doon sa hospital na yun? At hindi lang doon, kundi sa iba pang mga hospital na nakararanas ng pambubuli sa mga resident doctors.
Uh, so standard po yung policy na yan. Uh, ang, ang trend ngayon is really to look at it from what we call disruptive behavior. So that the trend, ako po isang advocate ng tinatawag na patient safety. Patient safety, one of the uh, dangers of patient safety is yung kina-claim niyo po na merong bullying in a hospital. And bullying is part and considered as disruptive behavior. Yung mga dinescribe nyo na naninigaw, nagpapabili ng pagkain, these are all considered disruptive behavior. And in the code of ethics of uh, hospital professionals, included ito na against uh, that are banned and hindi dapat gawin. So basically, kung magre-report sila, so ito yung the draft, no? Very important na ma-create in the hospitals an avenue for the doctors that are bullied to be able to have an avenue to to have grievances and then to be given uh, also due process, because we cannot just accuse people that they are bullies, because there are situations, Mister Senator, that
So, sorry, sir, uh, do- uh, Mister Secretary. The problem is, itong mga nambubuli, hindi po sila nagsusumbong. They just keep quiet kasi iniisip nila na magtatrabaho pa rin ako rito, eh baka ako ay ma-brand na reklamador, mawalang respeto, at masisira sila sa kanilang mga colleagues at sa uh, medical community. Ang, ang tanong ko po talaga,
uh, hindi, hindi po totoo yun. Meron ding nagsusumbong talaga.
meron nga rin po, pero kadalasan hindi.
Meron po nagsusumbong sa mga hospital director.
Like I did mention to you here earlier, sa experience ko po, marami mga resident doctors, ang nireklamo ng mga pasyente na sinisigaw niya mga pasyente, binubuli mga pasyente, ngayon naintindihan ko na. Bakit? Kasi they themselves are victims of bullying. Naipapasa po yun. Kaya dapat po talaga meron kayong set guidelines na para ma-monitor at masiguro na itong pambubuli nito hindi na maulit at hindi na pwedeng magawa sa anumang hospital.
Yeah, yeah, yes, Mister Chair. Uh, my office is open to anyone, any resident in our public hospitals. We have eighty-seven, and uh, my office is open for them to complain to me directly. So I used to do this when I was a chair as well of a residency program. Uh, they get directly to me so I can understand uh, younger residents that will complain. Of the Department of Health.
Can you guarantee to us, to this committee, na matutuldukan na to once and for all itong pambubuli sa mga ospital, sa mga resident doctors? Can you guarantee that to us?
Yes. Yes, Mister Chair. Uh, if for your information, I have an eight-point action agenda as I assume the Office of Secretary of Health. And in this uh, eight-point action agenda, two of the action points involve this one. One is number six, which is ginhawa ng isip at damdamin, and pangalawa is respeto sa karapatan at kapakanan ng mga healthcare workers. Both of these cover this particular issue, which I have also noticed, uh, Mister Chair. So yan, nakita na rin natin at uh, they always hear me when I visit them. I just visited the hospital in Bohol where we inaugurated the heart center, and I told them, uh, if you're if you want to be a good hospital, kailangan walang masungit na mga doktor at nurses in our hospitals. Thank you, Mister Chair.
Alam niyo po ba ang reason kung bakit marami mga doktor tayo nag-aaral sa pagka-nurse para pumunta ng abroad kasi mababa ang pasweldo rito? At kuminsan kinukupit pa yung kanilang sweldo tulad nung nangyari sa pandemic na dapat eh yung mga overtime nila mababayad, hindi na ibayad, adding to that stress, boom. Ito yung nangyari. So dapat po both sides din. Minomonitor din po yung mga consultants, minomonitor din po yung mga resident doctors. Kasi yung mga consultant, nakakatikim din po siguro ng pambubuli ng sistema. Uh, overwhelmed sila, kulang sa mga doktor tayo. Yung ating precious uh, resources to mga doktor ay pupunta sa abroad. Dapat po minomonitor niyan. Bakit nagpupuntahan sa abroad itong mga doktor natin? Anong meron? Dapat tinatanong, kinakausap sila. Both ways po yan. May mga resident doctors na bubuli, meron din po itong mga consultant na mga seniors na bubuli ng sistema. I think that is something na dapat pag-aralan niyo po na mabuti, uh, Secretary.
Th- thank you, Mister Chair. Uh, that's the reason mo- most of the House bills I am supporting, because we really need to increase our public hospital bed system kasi nga overcrowded doon sa ating mga regional hospital. And aside from life or death situation, uh, additional stress na napakaraming pasyente ng ating healthcare workers. So we need to really build all the other hospitals that these uh, good legislators are pushing. So we are in support of many of, of all of them actually.
Last na lang po, Mister Chair. Yung pong sa U S T na senior ng rape ng uh, resident uh, doctor, nakaso na ba yun? Nakakulong na ba yun? Yung taong yun?
Alam niyo po yung sinasabi ko, I'm sure nakarating po sa inyo. Pero syempre, we don't have to mention names dahil that, that they, they, they want to keep it secret and I respect that.
Uh, da- da- dapat po kasuhan yun kasi uh,
Pero ang gusto ko lamang sana yung nang rape na yon na senior resident na ni-rape niya yung kanyang junior, nakaso na ba yon? Nakakulong na ba yon?
uh, Mister Chair, rape is a crime and uh, the avenue for the victim to uh, to complain in our uh, court of law is there in our law enforcement. So
I know, I think she did complain. Pero ang tanong ko, syempre dapat kailangan ng support from the D O H, from the government.
yes, we will support uh, the victim if the victim asks for help.
Well, then go back to your records and see kung nakakulong na ba yun hindi. Kapag hindi pa nakakulong, I will raise hell.
Sige ho po, uh, we will follow up this case, it, but it's really in the court of law already. If they file the case, then we will follow up.
Ay syempre po, kailangan ng support pa rin. Kasi she cannot do it alone. Eh, depressed po siya. May trauma siya. Kung wala pong uh, support mechanism coming from the government, coming from the D O H, P R C, all by herself, eh, baka mawalang gana yun, baka umatras at mag-abroad na lang. So dapat nandun pakita ka ng full support.
Yun, alam na natin guys kung ano ang dahilan bakit pala sila ay mataray sa atin kapag pupunta tayo sa mga hospital. Pribado man o private, dahil pala ito ay may mga trauma na pala ang ating mga doktor. Kaya sa mga senior dyan, wag nyo naman, wag naman sana kayong ganon. Lalo na pala pag hindi ka sumama sa mga fraternity nila. Bakit kasi may mga frat, frat pa yan eh. Kaya kawawa na lang yung makipag-join sa mga fraternity nila kasi gagawin lang nila utos-utosan. Buti na lang pala lahat <laughs> lahat din daw sinasabi na marunong mag-driver kasi kung marunong ka mag-drive, gagawin kang utusan sa palengke. Kaya pala gano'n na lang ang mga <laughs> doktor sa atin kapag nakaharap sa mga pasyente nila. At saka yung iba, hindi nakakayanan, kaya ayaw na lang sa Pilipinas, gusto na lang mga ibang bansa. Dahil nga pala sa mga senior na yan, nga mga abusado.